Pabili tayo pang ulam.
Tayo ng kalahati lang.
Welcome to Romae's Update Channel! Good morning mga ka-update. Magandang araw sa ating lahat. Ayan, dito tayo ngayon uli sa aming baybayin, kung saan medyo malakas, malalaki yung alon mga ka-update. Kaya halos kunti lang yung nakapaglaot dahil nga malakas. Kaya masyadong makulimlim, hindi magpakita si Haring Araw dahil nga natatabunan ng mga ulap. So yung mga bangka ay nakatabi. <clears throat> So yun, may naglambat, wala rin kuha mga ka-update dahil napuno ng lusay. Ayan, ang ganyang lusay oh. Kaya, ganyang lusay yung nakapuno sa kanyang lambat, kaya walang isdang nahuli. At may nakapaglaot na ngawil. Ayan. So abangan natin mamaya kung may kuha. So sana may huli at makabili tayo ng ating pangulam. Medyo mahirap yung ulam dito sa amin ngayon mga ka-update. Gawa ng malakas nga yung hangin, malakas yung alon. Nahirapan din yung ating mga mangingisda. Ayan now, sunod-sunod na yung malaking alon mga ka-update. Wow! So dahil yan sa amihan at the shear line, sabi ng PAGASA. So ito na mga ka-update yung mga Wilbert. Ayan, doon sa may malaking alon. Wow, malalaki ng alon. Yan, delikado. Abutan siya ng isang alon. Malaki. Halaka. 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 Talon. Talon. <laughs> Ah, yun. Tignan natin. Sana may huli. Ayan. Nabili tayo pang ulam.
Malaki lang.
Grabe ng bigat ng
Duro? Uy, meron.
Sabi yung kahit kalahati.
Hindi lang, grabe ng dalawang kain.
Mabilaw-bilaw pa pala.
Oo.
Pabili tayo pang ulam.
Tayo ng kalahati lang.
Grabe rin hirap. Puti na ng kan.
Tatlo na ng puti.
Bilaw-bilaw. Ayan.
Siguro tama na ito.
Ah, kasalubong.
Today,
Tubig na lang.
kalahati na siguro yan.
29 lang po, Pastor.
Ha?
29.
Yeah.
Ah, 50 sar.
Sige. Ibaba ko lang.
So ito po yung nabili natin mga ka-update na pangulam. Ayan, nagbili lang tayo ng ano. Bali, ano lang ito mga ka-update. 29 pesos. Yan lang po yung halaga niyan. So yan. Iwaiway na natin, linisan na natin mga ka-update. Ito, ilagay natin sa ano natin mga ka-update. Sa ating sisigangin. Kamatis tsaka sibuyas yung ilagay natin. Okay na po. Sigangin natin mga ka-update. Ito. Dalawang piraso lang. Tapos ito, piprituin natin. Tapos, lagyan natin ng gulay. Okra. Okay. So, lagay na natin yung pang-asim mga ka-update. Kalamansi. Ayan. Lagay natin paghahanguin na para yung asim niya ay sariwa pa din. Kuluan lang natin. Tapos hanguin na natin yan mga ka-update. So yan, piniprito na natin ito yung tatlo mga ka-update. So ganun dito sa amin, no? 5 piraso na isda. Meron ka ng sinigang, meron ka ng pinirito. Halagang 29 pesos lang. So, ito na po mga ka-update yung ating sinigang with okra. Tapos ito na yung ating pinirito. Tapos salad kami ng ampalaya. Tapos lalagyan natin siyempre ng sili. Nahugasan natin itong sili. Dalawa. Kasi hindi makakain si Honey pag walang sili. Tapos kakain na kami. Sa halagang 29 pesos mga ka-update, meron na tayong masarap at sariwang ulam. Dito sa probinsya, meron pang gulay. Ayan. Thank you very much po sa panonood at suporta. Paki-like, paki-share din po yung aming video na to. At pa-subscribe na rin po kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming maliit na channel. Thank you very much. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.